Good day everyone! It's me again, April, and today may share ako sa inyo dito sa Dominic Savio Don Bosco na isang condominium residences. Pwede niyo silang isearch sa Google Map para makita niyo. So, tara! Gusto niyo ba ng ganito kaganda? At kaaliwalas? At tahimik na lugar? At gusto niyo rin ba yung magandang location na walking distance lang sa mga pangangailangan nyo, gaya ng grocery, laundry shop, mga carinderia, bakery at iba pa. At malapit lang din ito sa terminal ng mga tricycle papuntang Valley 1. Dito lang sa LANDCRIS Residences. Tara, samahan niyo ako. Tutur ko kayo sa unit. So, sa pagpasok natin sa unit, sa gilid, yung kitchen. And then, yung isang bedroom. Bale, 2 bedroom yung isang unit. So, tignan nyo guys, sobrang lawak. Depende na lang sa inyo kung paano nyo siya i-design or lalagyan ng mga furniture para mas mapalawak pa siya. And guys, marami din siyang mga outlet. And then, meron na din po siyang lagayan ng aircon. Let's proceed to the second bedroom. As you can see, malawak siyang tignan because marami siyang bintana. And depende sa inyo if paano nyo siya i-design. So, let's proceed to the bathroom. So, para lang siyang typical na bathroom. Merong mirror, may sink, may inodoro. Tapos sa ilalim ng sink, merong cabinet. Hiwalay din yung shower room. So, malawak to guys kasi sa typical na mga bathroom. Kaya depende sa inyo kung lalagyan nyo pa siya ng cabinet para sa mga lagay nyo ng mga shampoo, etc. So, yan. As you can see guys. So, next is the living room. As you can see, sobrang lawak niya. Ang dami nyo pwedeng malagay. And lastly, the balcony. Tignan nyo guys, sobrang ganda ng view dito. Gantong view yung makikita nyo.
kapag nasa balcony kayo. Diba? Sobrang ganda. Kaya ano pang inaantay nyo? Dito na kayo. So, maliban dyan, meron ding gym area ang residences na to na kompleto sa mga gym equipment kung saan pwede kang mag-gym. Yan. Next is the badminton area. As you can see, sobrang lawak niyan guys. Pwede kayong mag-play. And then, the clubhouse. Dito, pwede kayong mag swimming. As what I said, swimming. So, dito yung swimming pool nila. So, if namangha kayo or interesado kayo dito sa LANDCRIS Residences, magpunta lang kayo sa mga social media ng LANDCRIS Residences at pwede silang kontakin and mag-inquire for more info. And huwag kayong mag-alala guys kasi sobrang accommodating nila. So ano pang hinantay mo? Get yours na!